You've got that smile that only heaven can make.
Hello guys! Welcome back dito sa ating YouTube channel. And in this video, okay, ipapakita ko sa inyo guys yung YouTube income update natin. And then, tuturuan ko kayo ng tips, lalong-lalo sa mga kasama nating YouTuber. But before that guys, basahin muna natin yung mga nagpapa-shoutout. Kung bago ka sa aking YouTube Channel guys. If you want content about how to make money online, tutorials at motivation guys, mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel kasi daily guys, nag-upload ako ng mga video paano ka kumita ng pera online. Okay? And at the end of the video, ipapakita ko sa inyo guys yung ating exact na amount kung magkano yung income natin ngayon sa YouTube. Okay? So, ito yung guys, yung kita natin. At ang maganda nun guys, okay? So, kasi iba, iba, iba pala yung, di ba, nire-reveal ko na sa inyo <laughs> kasi guys, hindi ko na tinatago yung kita natin sa YouTube. Iba siya sa nakalagay na amount doon at iba rin siya sa actual. Bakit? Kasi nagbabago po yung tinatawag nating exchange rate sa US. So kasi ang income kasi natin guys ay US. Okay? So US dollar siya. Okay? So pero yung conversion niya sa peso kasi sa analytics iba siya. Okay? Dahil nagbabago yung forex. Okay guys? So ngayon tuturuan ko kayo ng tips, okay, para sa mga kasama nating mga YouTuber. Okay, sana guys, panoorin nyo to hanggang matapos yung video kasi napakahalaga yung matututunan nyo ngayon sa aking tutorials na ngayon. Okay? So ano ba yung tip ko guys para sa mga YouTuber? Okay? Dapat ito yung mga, so siguro 4 to hanggang 5 o 4. Okay? 4 na tips. Okay? First, dapat guys, if you want to succeed sa YouTube channel mo, you have to have a tinatawag nating burning desire. Dapat meron kang desire. Okay? Kasi actually, napakaraming gumagawa na ng content ngayon. Okay? Pero dahil wala silang burning desire, nalolobat sila. Or nawawalan sila ng ibang mga content, hindi na sila nagtutuloy. Okay? Meron na silang channel. Okay? Ang iba nga ay wala, na-reach na nila yung subscribers na kailangan. Na-monetize na rin sila. Pero bakit sila ngayon wala na? Kasi walang nagtutulak na sa kanila para gumawa ng content. So, wala silang burning desire. So, kailangan guys, dapat meron kang burning desire para maging successful ka sa YouTube mo. Okay, yan yung tip ko na number 1. Okay? Tip number 2 guys, kailangan guys, meron kayong goal. Importante yun guys. Sabi ko nga, inuulit ko lagi, may mga videos na ako dati, ginawa ko, goal setting. Actually guys, importante kahit sa YouTube lang guys, meron ka dapat ding goal. So ano ba yung goal mo or yung target mo? Okay, di ba may requirements si YouTube? Ang requirements niya is 4,000 hours at 1,000 subscribers. So yun yung requirements niya. So dapat meron kang goal. Okay, kailan? Okay, kailan mo makukuha yung 1,000 subscriber? Kailan mo makukuha yung 4,000 watch time hours? So meron kang goal.
At hindi lang basta goal. Dapat clear goal. Okay? Parang crystal clear siya. Malinaw na malinaw sa isip mo kung kailan mo makukuha yung 1,000 subscribers at 4,000 watch time hours. Okay? So, dapat meron kang goal. Paano ba gumawa ng goal? Dapat smart. Sinabi natin specific. Pag sinabing smart, specific, measurable, attainable, realistic, and time-bounded. So, yun nga, meron siyang deadline. Okay? So, dapat meron kang goal at dapat yung goal mo ay smart. Okay? So, yun yung tip number 2. At tip number 3, guys. Okay? So, gumawit, ako kasi guys, nag-start ako, wala akong technical skills. So, sabi nga ni Jim Rohn, okay, if you lack of skill, you make up in numbers when you lack of skill. <laughs> Para ako, ang dami kong videos kasi kulang ako ng skill. So, dinamihan ko yung videos ko. So, ibig sabihin, marami na silang nag-i-invite para mag-subscribe at marami silang choice na pwedeng panooran. Okay? So, yun yung ginawa ko. Ngayon guys, katulad ko, kung ikaw viewers ko at katulad ko na walang hindi alam paano gumawa ng thumbnail, paano ba yung tinatawag nilang Google AdWords, SEO, okay? Paano yung tamang tagging, okay? Paano yung ilan yung dapat tagging. Guys, meron akong ginagamit, okay? Ngayon ginagamit ko na siya, yung tinatawag nilang TubeBuddy. Ano ba yung TubeBuddy? Okay? Makikita nyo yan sa screen at makikita nyo sa description sa video na to yung link ko. Okay? Visit nyo yan, install nyo yan. Meron yung dalawa yan. Merong free version at merong paid version. I choose paid version. Bakit? Okay, napakababa naman at sobrang napakalaking tulong niya sa aking YouTube channel. Okay? So, kahit ikaw ay baguhan or kahit ikaw ay matagal na sa YouTube, kailangan mo yung TubeBuddy. Okay? Karamihan ng content creator na mga malalaki, ginagamit nila tong TubeBuddy. Okay? Kasi napakalaking tulong guys, lalong-lalo sa yung type, tamang title, okay? Tamang saan ba i-share mo sa social media, at tamang tagging. Meron siyang 300 plus na suggestion sa kung ano yung tagging na dapat mong ilagay sa yung ginawang YouTube videos. Alright? So, and then number 4 guys, okay, ito yung tip ko guys. Ang iba kasi, kinukumpit nila yung ibang mga YouTube content creator. That's wrong. Kasi bakit? Hindi mo pwedeng i-compete yung ibang tao. Okay? So, ang advice ko guys, you have to compete your own self. Okay? So, you have to compete your own self. Hindi yung ibang tao. Kasi iba, kinukumpit nila si ganito. Although pareho sila ng channel, pero Okay, magkaiba, pareho sila ng channel, pero magkaiba silang tao. Okay? So, dapat guys, kino-compete mo yung sarili mo. Let's say, kahapon, ito yung nagawa mong content. Okay? So, pinag-aralan mo siya. Eh, ngayon, kaya mong gumawa ng mas magandang content. So, i-challenge mo yung sarili mo. So, i-compete mo yung sarili mo. Okay? The moment, guys, na kino-compete mo yung sarili mo, dyan nag-grow ka. Okay? So, ano man yung channel nyo, guys, itong video na to, applicable sa'yo. Whether you're gaming, kahit saang channel ka, or ano yung niche mo. Okay? Itong video na to ay napakahalaga para sa'yo. Okay? So, dapat tandaan mo lagi yung sinabi ko. Sabi ko nga, dapat you have a burning desire, you have a goal. Okay? So, kung sabi ko, kung kulang ka ng skills, gumamit ka ng TubeBuddy. Okay? TubeBuddy, kasi napakalaking tulong yan. And then number 4, you have to compete your own self. Okay? You have to compete your own self. Para, okay, para nag-i-improve ka. Nag-i-improve din yung YouTube channel mo. Okay? So ngayon guys, so magkano ba yung ating yung whole income ngayong, eto kasi guys, for the month of March, okay, sa April 22, doon nare-receive yung ating income sa YouTube. Okay, so April 22 guys, nare-receive natin yung ating income sa YouTube. So magkano yung exact? Okay, so dami nang lumabas na mga videos ngayon. So ako nahuli <laughs> kasi ang dami kong ginawang videos at may ginawang busy tayo. Okay? So ito po yung exact po guys, ay yung exact income po natin ngayon is $977.40. Okay, so ang equivalent niya nung ewan ko anong, baka iba't ibang mga branches kasi ginamit ko Western Union. Okay, so 50 point something lang yung ating exchange. Okay, no, may time noon na 52 eh. Siguro kung 52, okay, so mas malaki sana. So naging 49,000, so makikita niyo 600 plus. <laughs> Ito ba exact, yung exact niya. So 49,000, hindi na umabot ng 50. Pero it's okay guys. Guys, ganito. Ang source of income natin sa YouTube, hindi lang iisa. Ako, I have 5. Okay? Meron akong 5 source of income sa YouTube. Okay? So, ano ba yung mga source of income ko? I sell own courses. Meron akong affiliate. Meron sponsorship, company review, at meron na ring merchandising, plus yung Google AdSense. Okay? So, yun yung ating mga source of income sa YouTube. So, hindi isa. Ang maganda kasi guys sa YouTube is a platform where you can create your own brand. Okay? So, ang YouTube is a platform where you can create your own brand. Okay guys?
Yun lang ang aking mai-share for today at sana guys may natutunan kayo sa aking short video presentation at update sa ating income sa YouTube. Okay, so okay lang ba guys mag-comment kayo sa description sa video na to kung nakarating kayo sa part na to na ito guys, ito yung ilalagay nyo, I like the video. So okay lang ba yun guys? I like or I like this video. Okay, comment nyo yan sa comment box para malaman ko guys kung nakarating kayo sa part o portion na to sa aking video. Okay, so guys, thank you for watching. See you guys on my next video. Okay.
Drop it.